Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayong November twenty-eight, twenty twenty-three at November twenty-nine, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayong November twenty-eight. At ayan mga idol, dito po tayo sa November, yan ay eleven pa rin po tayo rito. twenty-eight sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, November twenty-eight, twenty twenty-three. Sa mga numero po natin dito, kagaya pa rin ng dati, simplify pa rin po natin sila. Ayan, one plus one is two. Uh, two plus eight is ten. At two plus three is five. Ganyan din po sa bandang gitna. two plus ten is twelve. Uh, ten plus five is fifteen. Ayan, sa bandang baba rin po, ganun pa rin. twelve plus fifteen is twenty-seven. Ito po ngayon yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-seven. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Yan, sa bandang gitna po, yung tatlong numero natin dito. Yan, combine lang po natin sila. two plus ten plus five is seventeen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. seventeen, twenty-seven o kaya naman po ay twenty-seven, seventeen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. Uh, dahil two digits po yung mga numbers natin, ditong itong dalawang numero natin dito, isusumada rin po natin yung dalawang yan. Pero bago yon, dahil two digits nga po sila, simplify muna natin para may sumada natin at para mas madagdagan yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Ayan, dito po sa seventeen, one plus seven is eight. At dito naman po sa twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin ngayon. eight at saka nine. Unahin natin isumada yung eight. Kukunin muna natin itong seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin po dito yung thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. At pwede rin dyan ang twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. And then dito naman po sa nine, kukunin po muna natin itong twenty-seven.
Ayan, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin po dito ang eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. At pwede rin ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan na po yung mga nakuha nating mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-eight. Ayan, meron po tayo rito eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, nine, twenty-seven, eighteen at thirty-six. Sa mga numero yan, sa mga naka-encircle po natin mga numero na ito, pwede, dyan po tayo pipili o kukuha kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating tayaan. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga numbers natin ito. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dyan yung eighteen at eighteen at twenty-six. eighteen and twenty-six. Ayan mga idol. Then seventeen at seventeen at thirty-six naman. Ayan. Then eight, ayan, eight at twenty-seven. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga nakuha po natin mga kombinasyon dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-eight. Ayan, meron po tayo ritong eighteen twenty-six, seventeen thirty-six, at eight twenty-seven. Ayan, meron po tayong tatlong sample dyan, pero kung nagustuhan niyo naman po yung mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha. Ayan, kayo na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. At uh, ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-eight, twenty twenty-three. At next naman natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong November twenty-nine, twenty twenty-three. At bago po natin simulan yung ating sumada, ayan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat. Lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ang mga sumada po natin mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o kaya hapon, o kaya naman po sa gabi, kung anong oras po yung mga bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede rin po sa lahat po ng lokasyon. At uh, mga idol, tuloy natin ang ating sumada dito sa ating sumada sa petsa ngayong November twenty-nine. Yan, dito po tayo sa November, yan ay eleven pa rin tayo rito. twenty-nine naman sa ating petsa at twenty-three pa rin dito sa ating taon. Ayan, November twenty-nine, twenty twenty-three. Simplify pa rin po natin yung mga number, numero natin dito. Ayan, one plus one is two.
two plus nine is eleven. Uh, two plus three is five. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po, ganun pa rin. Add lang po natin. Uh, two plus eleven is thirteen. Uh, eleven plus five is sixteen. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. Uh, thirteen plus sixteen is twenty-nine. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-nine. At yung pangalawang numero naman natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. two plus eleven plus five is eighteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Ayan, meron tayong eighteen twenty-nine o kaya naman po ay twenty-nine eighteen. Ayan, pwedeng pwede na po natin matayan itong kombinasyon na ito. At dahil two digits din po yung mga numbers natin, kagaya po dito sa kabila, ayan, isusumada rin po natin silang dalawa. Ayan, itong eighteen tsaka twenty-nine para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Ayan, simplify po muna natin. Dito tayo sa eighteen, one plus eight, yan ay nine. Uh, dito sa twenty-nine naman, uh, two plus nine is eleven. Yung eleven po natin ay two digits yan, kaya isisimplify din natin. Kaya magiging one plus one is two. Ito po ngayon yung isusumada natin, nine tsaka two. Ayan, unahin natin yung nine. Uh, kukunin muna natin itong eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin dyan yung thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven. Ayan, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Then dito naman po sa two, ayan, kukunin po muna natin itong eleven. Ayan, sumada eleven. one plus one is two. At itong twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Pwede rin po dyan ang twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. At pwede rin ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuha nating mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong November twenty-nine. And meron tayo ritong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, two, eleven, twenty-nine, twenty, at thirty-eight. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, ganoon pa rin, rumble lang po natin at pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero dito, kung ano po yung mga pwede nating matayaan para po sa mga kombinasyon nating nagugustuhan. Ayan, at doon naman po sa ating sample, uh, kinuha natin dyan yung twenty-nine, twenty-nine and eighteen. Then eleven at eleven at twenty-seven. Ayan. At uh, nine and nine and two. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuha natin mga kombinasyon. Mga sample lang din po natin yung mga yan. Meron tayong tatlong mga sample dito, pero kung nagustuhan niyo po sila, yan, pwede, pwede rin pong matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Pwede kayong magdagdag din o kaya naman dito sa taas pumili. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin dyan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-eight at November twenty-nine, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.